So guys, maghihiwa ako ng malaki. Hawakan mo nga dyan, Papa, sa doon. <laughs>
Hindi makita. Ano yan? Hmm.
Tama ba? Yun. Lalim.
Mommy, how would you get that?
<laughs> Woo!
How would you get that?
Ikaw. O kaya itry mo nga. Ay, mas mahaba to eh. Sige. Oh!
Ma!
You go there na! Ay, display ka pa dito. Kikilo na tayo ng ano, dalawang kilo kasi. Kunin mo pala yung timbahan, Beko. Si ano, si Mae, order niya dalawang kilo.
Ikaw na kumuha. Ako na magtatanggal. Paano ba ang tanggal? Pabilog?
Kunin mo lang yung timbongon eh. Ha?
Pabilog?
Titimbangin, oo, titimbangin ko muna to para alam ko kung ilan ang hati. So guys, ito yung langka, oh. Ah, grabe, ang bigat. Oh! Pa-picturean mo, pipindutin mo to ha. Ito ah. Ito camera. Ha? Yung camera sa ba? Huwag yan, mamamatay yan. Wait lang. Pa. Ah. <laughs> Ah, pinatay mo pa?
Hindi.
Ayun. Kasi ano to eh. Natin kung ilang kilo. Ito ay walong kilo. Walong kilo to. Ito isa. Natin. Aba, mas mabigat to. Sabi ko mas mabigat eh. sixteen kilos. I-times mo nga, be. sixteen times... Ah, sixteen divided by three fifty. Ito ay eight kilo. So, kailangan tong hatiin sa apat.
Ano?
sixteen divided by three fifty.
twenty-one.
twenty-one, ah, twenty-one per kilo lang.
Ha?
Ayos kasi.
three fifty lang binili?
Mm-mm.
Yun lang sinabi niya?
three ninety, tinawaran ko. Nga papa, ang gagawin mo na dito,
Itong malaki mo pinito.
mm, hatiin mo sa walo.
Paganyan.
Oo, kasi walong kilo yan eh. Hatiin mo muna sa gitna tapos, o, di tansya mo yung, yung mga buto. Ito ang inaabangan ni May eh.
Hmm?
Oh, hindi, ano mo na lang. Eh, manti. Kasi pag di-deliver ko kay Mae, yung pag-deliver ko. Ay, wala na! Naubos na. Hindi na natitira. Quatro na lang. Napakyaw na kanina eh. Gawa nito ah. Yung bumili ng malunggay, partner kamatis. Sarap ah. Wala na, wala. Baka mamaya pa yung kamatis. Wala na eh. Ano, talaga kubos na eh. Grabe yung bumili. Pinakyaw talaga. Ano naman kamatis? Tawagan ko nga si Kuya Joel. Sino yung natawag? Nanay. Oh. Hinati mo na yung sa apat?
Hmm. Ito pa lang. two point one.
Ah, baka mas malaki ang part nito.
Dagdagan mo na lang.
Nang.
Presyo. four point one eh. Halos.
Hatiin mo pa nga yan.
Hmm?
Hatiin mo pa. Kasi kalimitan ng mga bumibili dito, gusto lang nila, ano, isang kilo.
Timbangin natin to.
Okay lang yan. Sige, anuhin mo na lang.
Hahatiin pa?
Tingnan ko kung magkano to. Hmm, di ba? Kalahati nito ay seventy-five. Nadalan ko si ano. Tinatawagan ko, hindi nasagot eh.
Hindi na.
Ano kaya itong tumatawag?
Papa, I'm already out.
Hindi. What is this, Ona?
How much is it?
Tanggalin ko to.
It looks like the watermelon. That's been on the top.
Ang nanay tumatawag.
It looks like the watermelon. It looks like the watermelon had that. I pointy thing.
Kilo.
It looks like the watermelon.
It's not watermelon, ano?
Wala na, pindot lang. Ano ginagawa mo?
Bebenta!
Wow! Magkano?
seventy-five.
Oh, mahal naman.
Kay Susan, eighty. Kaka-deliver lang. Pakita mo yung malaki sa nanay. <laughs> Ano? Iharap mo. Oh.
Sige, pwede isa.
Kaka-deliver lang eh. Mm. Sino yan ah?
Isa, nandiyan si Jamie. Padala mo kay Jamie.
Ayun nga ah, oh. Nakilo mo na to, be? Maliit lang.
Yung maganda, ha? Yung maganda. Pag pangit eh, pasasauli ko yan.
Pare-pareho naman to maganda. Uwi talaga.
Di naman kayo maganda eh. Nay!
Kung kasing ganda ko, leche ka.
Di, di naman di naman kayo maganda eh.
Akala mo di ko narinig.
Sabi mo magandang maganda.
Oh, mukha mo.
Sabi mo, ulitin mo.
Hmm?
Sabihin mo magandang maganda.
Magandang ma magandang maganda.
<laughs> Merlin, tinuruan mo pa, ha?
Ito isa.
Eh, hatiin mo muna.
Isang kilo na to eh.
Padala mo ka, Jamie.
Hatiin mo yung iba kasi sobra yan. Oh, eighty-one. Eh, sa bagay, okay na. Pero tanggalin mo na yung ano. Tanggalin mo na yung...
Ito.
Kaya ako nilagyan nito ah, para hindi magkalupa. Eh, tapagpagin mo ah.
Ito, tanggalin ko to.
Mm-mm. Mm-mm. Ito, tanggalin mo ah, yung ibabaw. Para diretso kain na. Kaya ako iniingatan yan. Kaya ako nilagyan ng dahon para yung lupa. Hindi makadikit yan sa ano.
Ay man, hindi, ano ni, ah, hindi alam ni Ron Jel yan.
Hindi nga alam.
Bopol pala yan.
Oh, ganito pa. Ganito gagawin mo, Papa, oh.
Hello.
Tapos.
Nakuha ko lang sa'yo, Nay.
Ano?
Nakuha ko sa'yo.
Oh, Jamie.
Po. Wow.
Ano to? May nasusunog.
Ang bango.
Anong nasu...
Tubig yan.
Nasusunog tubig.
Napakuluan ko lang ng gawa ng frozen.
Ito, Papa. Yung may dak...
Yan naman na yung kinuha ni Jimmy.
Yung may dakta. Ano yun, Jamie?
Corned beef po.
Maliit lang yung corned beef. Ganun na kaliit ah.
Ilan po ba meron ka, tita?
Yung isa na lang.
Ah, sige po, yun na po. Gigisahan ko na lang ang mga hindi ako pa rin.
Yung kasama mo, Jimmy.
Wala po.
Ikaw lang.
Apo. Sunduin ko lang.
Ano niluluto niyo, Werlin?
Tita, ano daw po niluluto niyo? Thank you, tita.
Malunggay!
Ano luto?
Ay, ito pala, nanay. Bigyan mo nito, oh.
Ano po?
Star apple.
Benge!
Pakita mo. Kung gusto, baka...
Dalawa lang binigay. Dinala, pinadala ko yung star apple.
Bye-bye.
Pag may lupa, be, doon mo ano to.
Thank you, guys.
Yan. Slice mo.
Tatanggalin to.
Oo, tanggalin mo. Kasi, ano mo yung ano, ah, para pagka may dakta, doon mo ilagay. Tanggalin mo na nga muna yung mga natanggalan mo yan para may ano ko. May ayos ko.
May tinda ka dyan, sago?
Ubus na! Ah, yung buto nilagay ko doon sa tabi. Ay, nakakayang to.
Ano, may dala na si Jamie?
Kung nandyan na.
Oh, uwi na. Uwi na.
Ba't kukunin na si Keeper?
Ha?
Kukunin na.
Sabi. Hindi maganda. Buti niya, kunin na niya.
Baka pinakuha ni ano, Milo.
Kasi anak mo. Hmm, di ba?
Outside.
Kasi yung cellphone, iniiwanan lang dito sa may ano.
Mommy, there's a table.
Basta kasan lang mailagay.
Hmm.